Mahal kong magulang, nais ko lamang ipaabot sa inyo ang aking taos-pusong pasasalamat sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal na ibinigay ninyo sa amin. Hindi sapat ang salita upang maipahayag ang kaligayahan at pasasalamat ko sa inyo. Salamat po dahil nasa sinapupunan pa lamang ako, oras at patnubay niyo'y inialay. Salamat po at pinatnubayan niyo po ako hanggang sa aking paglaki. Salamat sa pagtitiis sa aking ugali. Salamat sa mga payo na di malilimutan. Dahil sa inyong gabay at pagmamahal, ako ay lumaki na may magandang asal at may takot sa Diyos. Swerte po ako na mayroon po akong magulang na tulad niyo. Maraming salamat po sa suporta at sakripisyong ginagawa niyo para lang po maibigay ang mga kailangan ko at mabili ang mga gusto ko. Mahal na mahal ko po kayo at habang buhay ko pong pasasalamatan ang Panginoon sapagkat binigyan niya po ako ng natatanging mga magulang tulad niyo. Pangako ko pong pagbubutihan ko ang aking pag-aaral nang sa ganun ay makatapos po ako at mabigyan ko po kayo ng magandang buhay at masuklian po ang lahat-lahat ng sakripisyo, pagod, pagmamahal at suportang ibinigay ninyo sa akin. Simula nung bata pa po ako hanggang sa ngayong pagtanda ko. Sa bawat oras na lumilipas, ang hiling ko lamang po sa Panginoon na humaba po ang inyong buhay nang sa ganon ay maibalik ang sakripisyo na inyong inialay sa akin. Dalangin ko'y makasama pa namin kayo. Makita niyo ang bawat tagumpay na aking nakakamit. Ma at Pa, salamat po sa lahat ng sakripisyo na ginawa niyo para sa amin. Sa lahat po ng mga bagay na ginawa niyo po para sa ating pamilya.